Now
Napoleon-sized weight classes.
destructive work from the monster. Body shot! A fearsome flurry, and he's down. He's got him on the left.
Seven.
Oh, a big right hand!
With a dynamic blend of crisp technique.
Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa isang panibagong kwento ng inspirasyon at tapang mula sa mundo ng boxing. Ako ang inyong host at ngayon, dadalhin ko kayo sa laban ng isa sa pinakapinapanood at hinahangaan sa sports ngayon. Tara, simulan na natin. Huwag niyong kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwento ng tagumpay. Let's go! Isang pangalan na nangingibabaw sa mundo ng boxing, isang mandirigmang walang takot, walang kapantay, at walang awa. Siya ang tinaguriang The Monster. Kilalanin ang isa sa pinakamalupit na boksingero sa kasaysayan, si Naoya Inoue. Mula sa Zama, Japan, hanggang sa pagiging isang pandaigdigang alamat. Tara't alamin ang kwento ng lakas, tapang, at tagumpay ng isang tunay na halimaw sa ring. Sino nga ba ang tinaguriang The Monster ng boxing? Kilalanin natin ang walang takot, walang awa, at walang kapantay sa lakas, si Naoya Inoue. Ipinanganak noong ikasampu ng Abril taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo, sa Zama, Kanagawa, Japan. Bata pa lang, may potensyal na siya sa boxing. Sa murang edad, pumasok siya sa amateur boxing, kung saan nag-ukit na siya ng pangalan, nanalo ng pitumpu't lima sa kanyang walumpu't isang laban. Naging propesyonal si Inoue noong twenty twelve at hindi siya nagpatumpik-tumpik. Sa kanyang ikaapat na laban pa lang, nakuha na niya ang W B C Light Flyweight title. Mabilis niyang ipinakita na iba siya sa lahat. Ang kanyang palakol, knockout power. Ang lakas ng suntok ni Inoue ay kakaiba. Sa dalawampu't anim na laban, dalawampu't tatlo dito ang natapos sa knockout. Isa siya sa mga pinakanakamamatay na puncher sa kasaysayan ng boxing. Ang laban niya kontra kay Nonito Donaire ang nagpatunay ng kanyang tapang at tibay. Nabalian ng buto sa mukha, duguan, pero hindi sumuko. Sa huli, siya pa rin ang nagtagumpay. Siya ang kauna-unahang Japanese boxer na naging undisputed champion sa four-belt era. Sa bawat laban, dala niya ang pag-asa at karangalan ng Japan. Si Naoya Inoue ay hindi lamang isang champion. Siya ay isang inspirasyon, isang alamat na buhay. Tanong na lang, sino ang susunod na maglalakas loob na harapin ang The Monster? Kung gusto nyo pang mas kilalanin ang mga boxing legends, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod na round.